Kung ikaw ay nasa isang relasyon at humahantong na kayo sa pag-aana-ana, pero hindi nyo alam ang inyong ginagawa. Ang mga ginagawa nyo ay puro kapalpakan. So, ang topic natin for today, eto, mga katanungan na kailangan ng kasagutan tungkol sa pag-ana-ana. So, kung ikaw ay may karelasyon, may kasintahan, may partner, may asawa, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga kasagutan sa mga katanungan na matagal nyo nang iniisip. Bigyan natin ng linaw ang mga yan. So, ito ang number 1. Ito, mabubuntis ka ba kapag nakatayo kayo? Sagot, oo, mabubuntis ka pa rin. Maraming mga haka-haka dati na kapag kayo daw ay nakatayo, ay hindi daw mabubuntis ang babae kasi nga nakatayo, di ba? Kasi akala nila kapag nakatayo ay mahuhulog yung mudta doon sa puwerta ng babae. Pero akala lang yan. Alam mo, kahit anong posisyon yan, nakatayo, nakatihaya, pagulong-gulong, nakatuwad, at kahit ano pang ginagawa niyong posisyon, basta pumutok at sumabog yung bulkan, sigurado mabubuntis at mabubuntis yan kung wala kayong protection. Alam mo, yung similya ng lalaki, kapag pumasok na yan sa loob, magaling lumangoy yan. Magaling yan hanggang makarating doon sa itlog ng babae. Hindi yan mahuhulog. Kahit nahulog yung mudta ng lalaki sa lupa, yung mga similya, andun sila, lumalangoy sila. So ayan, alam nyo na. Number 1. Number 2, mabubuntis ba kapag kinain mo? Sagot, hindi. Hindi yan mabubuntis. Kahit pa kainin mo lahat. <laughs> Alam niyo kung bakit? Eh, hindi naman yan yung tamang pupuntahan ng similya ng lalaki, di ba? Kaya kahit ano pang dami ng kinain mo, safe ka sa pagbubuntis. Ang bibig naman at ang lalamunan, hindi naman yan ang tamang daanan ng similya ng lalaki para magkaroon ng baby. Kasi yung tamang daanan yan, nandun sa kanyang pichi-pichi. Okay? So doon lang ang pasukan na pwedeng mabuntis ang babae. Kapag doon ipinasok yun, sigurado yan kapag walang protection, yari ka. Ayan. So, kahit ilang kain ang gagawin mo, kahit ikaw ay mag-unli, o di ba? Unlimited. Pakasawa ka dyan, hindi ka mabubuntis. O, kaya sa mga mahilig kumain, kain lang ng kain. Okay? Okay.
Number 3, eto yung mabubuntis ba kapag may mens? Sagot! Opo. Ayan po, alam nyo na. Oh, alam nyo kasi, may chances na mabubuntis ang babae kahit yan ay meron ng period. Alam mo kung bakit? Yung similya ng lalaki ay nabubuhay yan ng ilang araw doon sa loob ng babae. Kaya pagkatapos ng kanyang menstruation at naging fertile na yan, yung mga similya na yan ay maaring lalangoy yan papunta doon sa kanyang itlog. O, di ba? So ayan po, alam nyo na, hindi pa rin safe kahit may period ang babae. Number 3. Number 4, eto. Mabubuntis ba ang babae kahit hinugot niya? Sagot, oo. Alam niyo, kahit hinugot ng lalaki yan bago siya sumabog, may chances pa rin na makakabuntis yan. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi naman kayo nagkondom eh. O, bago pa lang sasabog yung kanyang mudta, meron na yung tinatawag na pre-cum. Yung pre-cum na yon, lumalabas yon bago yung pagsabog. At minsan, yung pre-cum na yon ay mayroong similya. O, buhay na similya. Kaya huwag kang kampante, huwag kang magulat kapag ikaw ay nabuntis, okay? Kasi yung similya na yan, yung pre-cum na yan, papasok at maghahanap yon ng pupuntahan. Maglalakbay yan, papunta pa rin sa iyong itlog. O, di ba? Kaya kahit hinugot niya ang kanyang batuta, ang kanyang ampalaya sa iyong pichi-pichi, yari ka kapag ikaw ay nabuntis kasi may chances nga na mabuntis ka pa rin. Yan ang number 4. Number 5, ito, yung mabubuntis ba kahit first time kaming mag-ana-ana? Sagot, oo. Naku, bakit saan kayo kumuha ng ganyang kaisipan na pag-una ay hindi ba mabubuntis? Hindi yan mabubuntis kapag gumagamit kayo ng protection. At kung first time kayo, baka nga mas lalo mabubuntis yan kasi gigil na gigil kayo sa bawat isa, di ba? Talagang bigay todo, pati yung pagsabog ay talagang sabog na sabog. Oo, di ba? So ayan po, mabubuntis ka pa rin kahit first time yung mag-ana-ana. Number 5. Number 6, eto. Mabubuntis ka ba kahit isang beses lang kayong nag-ana-ana? Sagot! Oo. O, di ba? Puro oo tayo dito. Kahit pa isang beses lang kayo, mabubuntis ka pa rin kung hindi kayo gumamit ng protection. O, di ba? Isang beses man yan, ganun. Walang pinagkaiba yan sa kung ilang beses kayo, kahit araw-araw pa yan.
Parehas lang yan, basta walang protection, yari ka pa rin. O, kaya walang epekto yung sinasabi niyong isang beses lang kaming nagganon, bakit ka mabubuntis? Naku, yan yung sinasabi nating mga maling akala. Maraming ganyan sa atin, di ba? Yung naririnig lang natin sa mga marites dyan, yun ang minsan na pinapaniwalaan natin at minsan yun pa ang ginagawa natin, di ba? Kaya huwag kayong masyadong makikinig sa mga nasa labas, yung mga kwentong barbero, huwag ganun, okay? So ayan po, ang number 6. Number 7, eto, yung lagi ka bang makakaramdam ng simptomas kapag ikaw ay may STI? Yung STI, ito yung mga nakakahawang sakit sa ana-ana. O, so ito, ang kasagutan, oo at hindi. So ito, oo. Kadalasan, meron ka talagang mararamdaman at mai-experience na mga simptomas. Kadalasan, mga isang linggo yan, makikita mo na yung mga kakaibang nangyayari dyan sa iyong ari-arian. Di ba? Alam mo na yon kapag may nararamdaman kang kakaiba dyan sa ari mo, kapag active ka sa ana-ana, sigurado na may infection ka. So ayan po, ito naman yung hindi. Bakit hindi? May mga ilang mga individual na kahit infected na sila, ay wala pa rin silang nararamdaman or nararanasan na sintomas. At ito yung mas delikado kasi hindi nila alam, wala silang nararamdaman. Lalabas na lang yan at mararamdaman na lang nila yan kapag sobrang malala na. Mas delikado, di ba? Kasi late stage na, maaring marami ng infection ang nangyari sa loob ng katawan bago pa nila naramdaman na meron na pala silang nakakahawang sakit. O, di ba? So, ayan po ang number 7.
2,000 years later.
So, ayan po ang mga misconceptions na akala ng karamihan ay totoo at minsan ginagawa pa nila pero kapalpakan pala, di ba? Kaya nagkakaroon ng mga side effect. At yung mga side effect na yan, yan yung mga unwanted na pangyayari. O, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.